Paghahanda para sa surprise birthday ni Mama Aicah.
Oh, galing na setup. Hello. Hello, ma'am. Basta. Sir, si... Hello. Wala pa. Please. Boss. Biglaan na naman, no? Ano kumpare ko? Eto, nabigla rin kahapon. Boss, kumusta si tatay?
Ayos lang, recovery na.
Ha?
Duming kamay ko, recovery.
Alam mo, oh, kahapon. Eh, hindi, kasi ako gumagawa ng ganito.
Kaya,
So, inabala ko sila, sabi ko gawin na yan.
ano yung icon natin? Yung may H o yung wala, yung ilalagay. Yung may H na lang.
Ah, may H na lang.
Okay.
<laughs> Naglal...
So totally wala alam si Ricardo dito.
Wala siya, mama. Hindi niya alam to. So, mamaya, so surprise natin si Mama Aicah. Kala niya, ang alam niya, Sumo Nico. Hindi niya alam. Nagpaano tayo. Pa-ready tayo. Wala pa nga akong cake na nabibili.
Wala pa?
Wala. Goldilocks na lang. Oo nga. Hindi, hindi ko. Ay.
Eto, tamang kwentuhan lang kami ni Boss J B. Sa mga hindi nagtatanong, yan si Boss J B, matagal ko ng kaibigan, kumpare. Sa Victory Mall kami naging magtropa niyan. Talagang kung paano ako nagsimula, paano siya nagsimula, halos sabay lang kami niya nagsimula sa paghahanap buhay. So ayun, pinag-uusapan namin dyan yung mga pwesto namin noon sa Victory Mall.
Wala nang blindfolds. Ba't magba-blindfolds pa? Tara na.
Ano ba yan? Wala nang blindfolds.
Tara. Wala ka na. Oo, wala ka na.
At yun na, nasorpresa siya na parang hindi nasorpresa. Kasi alam niya nga, kakain lang kami sa Sumo Nico. Ayan, ah, yung iba kasing bisita, nauna pa kami sa ibang bisita, mas nauna pa yung sinurprise namin. So ayan, ah, sila J R, sila Gigi, ayan yung Team Roninas, maraming salamat sa Team Roninas.
Oh, di mo alam, no? Tayo-tayo lang eh.
Sila Nanay Vilma, sila Tito Jason, ayan, sila Nanay Bebe, sila Papa Iking, si Mami Laura.
Nay. Thank you, Nanay Bebe.
At marami pang darating na mga bisita dyan na late lang sila ng konti. Ayan, si Ate Rube, si Kuya Ador galing pang Pampanga. Ganyan nila kamahal si Aicah.
Babiyahe lang sila para sa birthday ni Aicah at makasama namin sila. Tapos ito si Quiz Patrick, yung High, uh, High Nights. Grabe yan, nagulat ako dun sa mga timpla niya. Napaka-solid nung alak. Talagang nakailan yata ako niya, nakasyam na piraso. Sino pa wala?
Na lang ako. Pero nararamdaman ko, hindi ko naman alam na ganito. Tsaka super thank you. Thank you sa effort ng pagpunta, sa pagmamahal nyo. Sobrang nakaka-overwhelm lang. Oh, nagulat ako. Thank you so much. Sana mag-enjoy tayo ngayong gabi. At sobrang sobrang thank you. Sobrang thank you, Lord, sa mga taong andito, sa pagmamahal po, sa blessings po. Thank you, Lord. Uh, mahal ko po kayong lahat. Salamat. Thank you,
At eto na nga yung High Nights Mobile Bar nila Quiz Patrick. Talagang sulit yan. Talagang, talagang tinambayan namin yan nila Mama Aicah. Sabi ko nga, nagulat ako sa lasa niya eh. Talagang pag gusto nyo ng mobile bar, i-P M nyo lang yan, yung High Nights na yan. At rekta mensahe lang kayo, automatic reply sila. Talagang sulit yung babayad nyo sa kanila. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi kayo titipirin, puro branded lahat yan. At eto naman yung handa ni Mama Aicah mula sa Ronina's Catering. May chapsuy, may lasagna, may fish fillet, may chicken cordon bleu na dating color green, may kaldereta na maraming patatas, may pork and mushroom, may salad, ay Kobe na kumuha ng ulo ng lechon. At ayan pa, gawain ni Mami Lau ang salad at maha blanca. At eto na nga, nag-food trip na kami ni Mama Aicah mula sa Ronina's Catering. At ayan, happy birthday ulit Han. Sana nasorpresa ka.
Tuwa eh, no? Hindi, sa'yo talaga nagmana. Hindi, hindi sa akin.
At pagtapos nga kumanta ni Ate Nika at ni Kuya Dirk, eto na si Baby Drake. Magpapasikat na ang paborito niyang sayaw, Thriller by Michael Jackson. Hintayin niyo mamaya, magko-costume pa yan.
Dito pala si Michael Jackson. Hey! Ah!
At eto na nga, natuluyan na yung sayaw ni Baby Drake na Thriller. Panoorin natin to kung paano niya sayawin yan. F Y I guys, walang nagtuturo sa kanya. Sarili niya lang yan. Siya lang ang natuto mag-isang sumayaw niyan kakanood ng YouTube.
Scared. I wasn't that scared.
Ang haba ng intro. Mga isang oras pa. Walang nagtuturo dyan, ha? Hindi namin alam yan.
Yan ba yun?
At pagtapos nga sumayaw ni Baby Drake, eto naman si Mama Aicah at kakanta si birthday girl. Pakinggan natin guys. At syempre magre-request din si Papa Ninyo. Minsan na lang ulit kumanta si Mama Aicah eh. Sa mga hindi nagtatanong, bokalista dati si Mama Aicah.
Into your eyes, so far away.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Picturean ba o videohan? Ah, picture lang ba?
At dahil meron pang natira, eto na yung pagkakataon ko para pumood trip naman. Napagod din kaya ako kakaasikaso. Sulitin na natin to, ang dami pang tira. Ayan o, eh, eh.
Happy birthday to you. Ah, happy birthday, Mama Aicah. Yeah!
Subscribe, like, and share!
Oh, subscribe, like, and share. M M lang to.
Ayun ang sinasabi ko nung bata ko.
Oo nga, natatanda mo ba? Happy birthday yan.
Subscribe, like, and share sa birthday.
Thank you so much.
Isang araw lang yun binanatan.
Happy birthday, Mama!
Ang galing.
Ano ba?
Boss! Bossing! Love you, Ann.
Bossy. Ikaw ang boss namin dito.
Love you! Happy birthday to you!
Channel and
Ha? Ano daw?
channel and put.
Okay, okay, okay.
Right.
Love you, Ann.
Matigan mo na ng cellphone mo pa.
Bye-bye!
Bawag pa! Ano? Wag mo!
Na! Bawag mo na!
Oh, ano? Oh.
I got the channel and happy birthday, Mama. It's birthday, Mama.
Thank you.
Okay na. Bye-bye, Mama Aicah.
Bye-bye. Thank you sa lahat ng nagpunta. Thank you sa lahat ng nag-greet, messages, uh, greetings sa timeline.
Ayun o.
Oh, nag-away pa yung dalawa.
Thank you. <laughs> Thank you so much. Thank you. Sobrang na-appreciate ko yung pagmamahal nyo. Ah, hindi ako makapaniwala na sobrang-sobrang dami, dami, dami nagmamahal. Sobra, I'm blessed. I'm, I'm forever grateful sa inyong lahat. Thank you so much. Ah, ah, para sana eh ah, magpatuloy itong ganitong blessing natin para maka maabot pa natin yung mga dapat na matulungan. Ayun, yun lang naman yung prayers ko. Maging blessing sa iba. Yun lang lagi.
Love you. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye, guys!
Bye-bye.
Bye-bye, guys! Nainis po si Aya. Bye-bye, guys!
Kaya.